Ang dami kong tinapos na editing kagabi. Tapos may kasama pa siguro ng excitement dahil papauwi na tayo. Yun, kaya siguro kinulang tayo ng tulog. Dahan-dahan lang tayo. Tulog pa rin sila. Napagod din yata. So nakalatag pa ang ating mga pinamili at ilang mga regalo sa atin. Mamaya na natin lalagay sa maleta pag uwi ko mamayang hapon. Lalabas tayo. Marami pa ako mga dapat bilhin. Marami pa ako mga dapat gawin. Marami pa ako mga dapat daanan na gusto kong madaanan bago tayo umuwi. As usual, itong lagi nakatatak sa ating isip, kalinisan at katahimikan. Sobra. Pati nga pag-shower ko kanina ang lakas-lakas na, parang ang tahi-tahimik pa rin. <laughs> Dumaan na tayo kanina sa aking dating bahay. Yun ay para magmuni-muni, para alalahanin ang mga magagandang bagay, alalahanin ang aking pinagmulan bilang Robatology. Yun. May konting emosyon pero ganun talaga. Inihanda ko ng sarili ko para doon.
May nakatira na. May nakasampay na.
Dahil kung maka-expect na medyo uh, na magiging emotional talaga tayo dahil napamahal na sa atin ang lugar na ito.
That's life. Parang lagi ako nagsisimulang muli. Bakit parang starting all over again aking peg? Ay nako, tara na, magsimula na tayong mamili. Let's go.
At dahil sa ilang araw na rin ako umiikot-ikot para maghanap ng mga t-shirts na madadala ko sa Pilipinas na talaga namang bibihira, halos wala. Nako, sigurado at sigurado may makikita tayo sa mga second-hand shops. Kaya, go tayo.
Pay, pay. one thousand yen.
Okay, nakabili ako ng ilang t-shirt. Yung Mayoria sa second-hand shop kasi wala ka talagang makita sa mga department stores. So may mga ilan doon sa binilan ko. Nakabili ako ng ilan. Itong piraso. Plus, ngayon ay yung kay Ira nga hanapin natin yung shoes. Okay. So dito tayo sa Oppo. At meron ditong uh, A B C Mato. Ito yung pinakamalaking shoe store dito sa Japan. Alright, let's go. Um, ayan na. A B C Mato. Okay, sana meron. Ah. Naku, Hagardo Versosa na ako'y Hagardo Versosa. Ah. Vans ang gusto niya eh. Kasi mahilig maglalakad yun ng ano eh. Marami mga uh, kembot. Hindi na malimit ko mga ano, utos-utusan, suguin. Mabilis magkasikaso yun pag may iniutos ka. Kaya ang gusto talaga niya, eksakto, mga pangharabas, mga Vans, mga ganyan. Pero may pinili siyang color, meron na siya niyan eh. Hanap tayo. Eto, mga slip-on. Slip-on ang gusto niya eh. Pero walang ganong co- color. Ay, baka yun. Yan. Pumupunta ako dito kasi may wifi. Wala na akong wifi eh. For fifteen days ko naubos na. And then, akyat na naman tayo sa taas para dun sa gusto niya na sapatos. And then, balik na naman tayo dyan mamaya para makapag-communicate tayo sa kanya. Nakakapagod din. Akyat manaog tayo. So, fifth floor, ang shoes. Third floor, yung yung Tulis Cafe. Talis. Talis yata yan. Talis Cafe. Na merong wifi. Kasi doon ako napapa dati eh. Nung dito pa ako natatrabaho sa Japan. Ayan na, so akyat na naman tayo din sa sapatosan. So yung blue raw, okay na sa kanya. Pagtatanong lang natin yung size four. Size four. Let's go! Para. Okay. Ah, sumasen. Eh, a blue. Size four.
ブルー。
Blue.
ブルーは、あの、
No, no color.
カラーは、only、うん。
Ah, okay.
こうですから、の、うん、は、は、これはない。
Yeah, but wait, kore wa iranai. <laughs> I see like this, slip on. No, no blue.
うん。
Uh, no blue. Okay. Kore wa size four aru?
そう。
Arimasu ka? Size four? Onegai.
Ang gusto niya yung blue. Eh, eh, kaso wala naman blue. So yan na lang. So bababa na naman tayo kasi walang blue. Makiki-wifi ulit tayo. Reset. Ang dami ko pa naman bit-bit yan. Buti pa yung nasa bag ko. Ay nako.
はい、じゃあよんせんえん費用返し。
Arigatou gozaimasu. Yan na. <laughs> Happy birthday, Aira. <laughs> Charang. Yeah. Okay, let's go.
Na si Buknoy din, tanong ko anong gusto niya. Kung anong tsokolate, kung ano. Si Jenny rin. Pareho sila gusto t-shirt. Talagang wala. So sa mga paghahanap ng mga t-shirt na mga bongga dito sa Japan, ay huwag kayong pupunta ng ganitong panahon dahil talaga mga jacket at mga pangtaglamig, mga pang-winter na ang inyong madadatnan. So itinatago din nila yung mga t-shirts. May pailan-ilan. Wala ka na talaga masyadong pagpipilian. Kalimitan nga ng mga t-shirts sa ka-display sa Uniqlo, mga plain colored lang. Plain black, plain gray, plain white.
Mali, mali, mali. One tayo, one. Babalik pa tayo, naligaw tayo. Papunta ko ng Yokohama, papunta na ng Tokyo yun. So babalik na naman tayo. Ah, sumasan, off na ko, chi. Off na, arigatou gozaimasu. Amada. Ah, okay, okay. Sasakay na naman ako dito, hindi pala. So buti yung sinabi niya sa akin na wag, yung sunod pa raw. Yung sunod pa. Diyos ko, gabi na. Bibili pa tayo ng itlog at ano muna talong. Kasi nagbilin si Imelda. Diyos ko, ginabi na ako doon sa pagkakaligaw ko. Gabi na oh. Sa bagay ang flight ko maya-maya pa, pero gusto ko sanang maaga ako makarating sa airport. Eh, wala tayong magagawa. Na, ano tayo eh. Na, ano. Okay, so see you na lang sa bahay. Magta-taxi na ako. Pagkabili ko ng talong, isang tren pa. Isang tren pa ulit. Tapos taxi pa ako dun pagdating dun sa another station. Oh my God.
Ay, Diyos ko, may payong pa ako pang abala. Ang pahirap ito. Maria Santissima. Isang itlog lang, aris na ako. Makakain lang. Yes. Oh, lagyan ng scotch tape eh. Ang sama.
Hmm, hayaan mo na masama kaysa manakaw.
Ako po.
Hmm, gusto mo pang manakaw yun.
Tsaka eh. Ano ba yan? Ay. Lagyan na rin natin syempre. Total, nandyan na yan eh. <laughs> Okay. Okay, let's go. Dito na lang ako sa airport.
Okay. Let's go.
Let's go.
Wala ka na naliliputan mo, ha? Chinek mo na lahat, ha?
Wala na, wala.
Yung passport.
Hmm. Passport, ticket, lahat.
Ticket.
Hmm.
So yan. Set tayo? Pa-picture tayo? Ganda. Haneda tayo. Huwag kayo magkakakalas dahil itutour ko kayo kahit maikling tour lang. Okay.
Picture yan, daw na tayo.
Okay. Picture daw muna kami. Pogi na ba yun, ah? <laughs> Okay, salamat kapatid. Thank you very much and see you again. Salamat sa pag-iistima. Thank you, bayaw.
Alright,
<laughs> Arigato ne. Mata ne.
Mata ne.
Mata ne. Let's go, Philippines!